Isang kagat lang. Iyon lang ang kailangan para maging marumi. Ngunit paano kung ang pinakamalaking panganib ay hindi ang pumapasok sa iyong bibig, kundi ang kasinungalingan na matagal nang naninirahan sa iyong puso? Sa loob ng maraming siglo, isang batas ang humubog sa isang buong bansa, isang banal na utos na naghihiwalay sa malinis at sa marumi, sa pinili at sa itinakwil. Ito ay isang pader na itinayo hindi gamit ang mga bato, kundi gamit ang takot at pagsunod. Isang pader na ang pundasyon ay isang hayop na itinuring na kasuklam-suklam, ang baboy. Isipin mo ang matatag na hangin sa disyerto ng Sinai. Ang mga Israelita, nakalalaya pa lamang mula sa pagkaalipin sa Ehipto, ay tumanggap ng mga kautusan ng direkta mula sa nagliliyab na presensya ng Diyos. Ang mga batas na ito ay hindi lamang mga alituntunin. Ito ang kanilang pagkakakilanlan, ang sagradong tipan na nagbubuklod sa kanila sa makapangyarihan sa lahat. Bawat aspeto ng kanilang buhay, mula sa pagsamba hanggang sa pagkain, ay kailangang maging salamin ng kanilang kabanalan. Ang pagiging kadosh o banal ay nangangahulugang inihiwalay. Sila ay dapat na naiiba sa mga paganong bansa sa kanilang paligid na sumasamba sa mga idolo at nabubuhay sa karumihan. Sa gitna ng mga kautosang ito ay ang mahigpit na pagbabawal sa pagkain ng ilang uri ng hayop, at walang hayop na mas kinamuhian at itinuring na mas marumi kaysa sa baboy. Para sa isang Hebreo, ang baboy ay hindi lamang isang maruming hayop, ito ay isang simbolo ng lahat ng bagay na kasuklam-suklam at dayuhan. Ito ay kumakatawan sa idolatriya ng mga Kananeo, sa kalaswaan ng mga Filisteo, at sa espiritual na pagkabulok na nagbabanta na sirain ang kanilang banal na lahi mula sa loob. Ang pag-ayaw dito ay hindi isang simpleng kagustuhan. Ito ay isang espiritual na disiplina, isang pang-araw-araw na paalala ng kanilang katapatan sa isang tunay na Diyos. Ang paglabag sa batas na ito ay hindi maliit na bagay. Ang pagkain ng ipinagbabawal na karne ay hindi lamang isang kasalanan sa pagkain. Ito ay isang gawa ng pagrerebelde laban sa mismong Diyos. Ito ay nangangahulugan ng paglapastangan sa tipan, pag-anyaya sa sumpa sa iyong pamilya, at pagiging itiniwalag mula sa komunidad ng mga hinirang. Ang parusa ay hindi lamang kahihiyan sa lipunan, kundi espiritual na kamatayan. Ang takot na ito ay nakatanim ng malalim sa kanilang kamalayan, na ipinapasa sa bawat henerasyon bilang isang hindi matitinag na katotohanan. Ngunit sa paglipas ng mga siglo, habang ang mga templo ay itinayo at ang mga imperyo ay bumagsak, isang anino ang nagsimulang gumalaw sa mga maalikabok na kalsada ng Judea. Isang bagong guro mula sa Galilea ang nagsimulang magsalita ng mga salitang may kapangyarihan na hindi pa naririnig noon. Hinamon niya ang mga tradisyon, binaligtad ang mga inaasahan, at nagtanim ng mga binhi ng isang rebolusyon na magbabago hindi lamang sa kanilang kinakain, kundi sa kanilang buong pagkakakilala. At sa kanyang mga labi mayroong isang katotohanan na yayanig sa mismong pundasyon ng kanilang pananampalataya magpakailanman.
Ang Judea noong unang siglo ay isang kaldero ng nag-aalab na tensyon. Nasa ilalim ng bakal na kamao ng Roma, ang mga Hudyo ay kumapit ng mahigpit sa kanilang pagkakakilanlan na nakaugat sa batas ni Moises. Ang mga Pariseo, na itinuturing na mga tagapag-alaga ng kabanalan, ay masusing pinag-aaralan ang bawat titik ng Torah, na nagdaragdag ng daan-daang sarili nilang mga tradisyon upang bumuo ng isang bakod sa paligid ng batas na nagpoprotekta rito mula sa anumang paglabag. Para sa kanila, ang kabanalan ay nakikita, ito ay nasa mga ritual ng paghuhugas, sa haba ng kanilang mga borlas at higit sa lahat sa pagkain na kanilang kinakain o iniiwasan. Ang hangin ay siksik sa pag-asa sa Mesyas. Ang mga propesiya ay bumubulong tungkol sa isang tagapagligtas na darating, isang hari na magpapalaya sa Israel mula sa pang-aapi ng Roma at magpapanumbalik sa kaharian nito sa dating kaluwalhatian. Ngunit ang kanilang inaasahang Mesyas ay isang bayaning militar at isang reformador ng relihiyon na magpapatibay sa batas, hindi isa na hahamon dito. Inaasahan nila ang isang taong magpapatunay sa kanilang pagiging matuwid, na magdedeklara sa kanilang mga kaaway bilang marumi at sa kanila bilang malinis. Ang ideya ng isang tagapagligtas na makikisalo sa pagkain kasama ang mga maniningil ng buwis at mga makasalanan ay hindi lamang radikal. Ito ay kasuklam-suklam. Isipin ang isang abalang pamilihan sa Jerusalem. Ang mga amoy ng mga pampalasa, tupa at sariwang tinapay ay naghahalo sa hangin. Ngunit may isang malinaw na linya ng paghihiwalay. Sa isang panig naroon ang mga tapat na nagtitinda ng mga pagkaing kosher, mga hayop na ritual na kinatay ayon sa batas. Sa kabilang panig, malayo at karaniwang nasa mga lugar ng mga Gentil, naroon ang mga ipinagbabawal na bagay. Ang isang debotong Hudyo ay hindi man lang titingin sa direksyon ng isang nagtitinda ng baboy. Ito ay isang pisikal na representasyon ng espiritual na pader sa pagitan nila at ng mundo ng mga Hentil, isang pang-araw-araw na gawa ng pagsunod na nagpapatibay sa kanilang piniling katayuan. Sa gitna ng lahat ng ito, nagsimulang kumalat ang mga bulong-bulungan tungkol sa isang karpintero mula sa Nazaret. Ang kanyang mga turo ay hindi katulad ng sa mga eskriba. Nagsalita siya ng may kapangyarihan. Pinagaling niya ang mga may sakit sa araw ng Sabat. Hinawakan niya ang mga ketongin. At sa pagkasindak ng mga relihiyosong lider, kumain siya kasama ng mga taong itinuturing na pinakamarumi sa lipunan. Bawat himala at bawat pagkain ay isang subbersibong gawa na unti-unting ginigiba ang mga pader na maingat na itinayo ng tradisyon sa loob ng maraming siglo. Ang kanyang presensya lamang ay isang tanong na nakabitin sa ere. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging malinis sa mata ng Diyos? Ang entablado ay inihahanda para sa isang sagupaan na hindi maiiwasan. Hindi na ito tungkol lamang sa baboy o sa anumang pagkain.
Ito ay tungkol sa kapangyarihan, autoridad, at sa mismong puso ng pagsamba. Ang lumang sistema, na nakabase sa panlabas na pagsunod, ay malapit ng harapin ang isang bagong katotohanan na nakatuon sa panloob na pagbabago. Ang pag-igting ay tumitindi, at ang isang salita mula sa guro ay sapat na upang magliyab ang apoy. Kung ito pa lang ay nakakaintriga na sa iyo, mag-subscribe ka na sa channel. Marami pang nakatago sa kwentong ito na kailangan mong matuklasan. Ang sagupaan ay naganap sa isang tila karaniwang araw. Isang grupo ng mga Pariseo at mga eskriba na naglakbay mula sa Jerusalem na may layuning subukin siya, ay hinarap si Hesus. Ang kanilang akusasyon ay hindi tungkol sa kanyang mga turo sa teolohiya, kundi sa isang bagay na mas pangmundo. Ang kanyang mga disipulo ay kumakain ng hindi muna nagsasagawa ng ritual na paghuhugas ng kamay. Para sa mga Pariseo, ito ay isang malubhang paglabag, isang tanda ng espiritual na karumihan. Ito ang bitag na kanilang inilatag, isang pampublikong pagsubok sa kanyang katapatan sa mga tradisyon ng mga ninuno na para sa kanila ay kasing bigat ng mismong batas. Ang hangin ay naging mabigat sa pag-aabang. Ang mga mata ng karamihan ay nakatuon kay Hesus, naghihintay sa kanyang tugon. Ibabalik ba niya ang kanyang salita? Aaminin ba niya ang pagkakamali ng kanyang mga tagasunod? Sa halip, tiningnan ni Hesus ang mga nag-aakusa sa kanya nang may matalim na tingin na tila tumatago sa kanilang mga kaluluwa. Hindi siya sumagot tungkol sa paghuhugas ng kamay. Sa halip, inilantad niya ang kanilang pagpapaimbabaw na sinisipi ang propeta Isaias. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapuwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Biglang nagbago ang usapan mula sa mga ritual patungo sa katotohanan ng puso. At dito na niya binigkas ang mga salitang magiging lindol sa teolohiyang Hudyo. Tinawag niya ang karamihan at sinabi sa kanila, "Pakinggan ninyo ako at unawain. Walang anumang nasa labas ng tao na pumapasok sa kanya ang makapagpaparumi sa kanya, kundi ang mga bagay na lumalabas sa tao, iyon ang nagpaparumi sa kanya." Ito ay isang pagsabog ng bomba. Sa isang pangungusap, binaligtad ni Hesus ang libu-libong taon ng mga batas sa pagkain at mga ritual ng kadalisayan. Inilipat niya ang pinagmumulan ng karumihan mula sa tiyan patungo sa puso, mula sa pagkain patungo sa intensyon. Ang mga disipulo mismo ay nagulat at nalito. Nang pribado, tinanong nila siya tungkol sa kahulugan ng pahayag na ito. Ang tugon ni Hesus ay mas malinaw pa. Hindi ba ninyo naiintindihan na anumang pumapasok sa bibig ay dumadaan sa tiyan at inilalabas? Ngunit ang lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso, at ito ang nagpaparumi sa isang tao. At pagkatapos ay idinagdag ng manunulat ng Ebanghelyo na si Marcos ang isang paliwanag na nagpapatibay sa lahat.
Sa pagsasabi nito, idineklara ni Hesus na malinis ang lahat ng pagkain. Ang pader ay nagsimulang gumuho. Ang mga salitang iyon ay kumalat na parang apoy sa mga tuyong damo na nagdulot ng galit sa mga relihiyosong lider at pagkalito sa mga tao. Ang isang katotohanan na itinuturing na pundasyon ng kanilang pananampalataya ay biglang kinuwestiyon ng isang guro mula sa Galilea. Ang mga linya sa pagitan ng malinis at marumi na dating napakalinaw ay nagsimulang lumabo. Ang rebolusyon ay hindi na isang bulong, ito ay isang sigaw, at ang mundo ay hindi na magiging pareho. Ang mga salita ni Hesus ay naghasik ng mga binhi, ngunit ang puso ng tao ay mabagal magbago. Kahit na ang kanyang pinakamalapit na mga tagasunod ay nahirapang unawain ang buong lawak ng rebolusyong ito. Pumasok si Pedro, ang bato, isang simpleng mangingisda na ang pananampalataya ay kasing lakas ng kanyang mga minanang pagkiling. Sa loob ng maraming taon pagkatapos ng pag-akyat ni Hesus sa langit, siya, tulad ng maraming mananampalatayang Hudyo, ay patuloy na sumunod sa mga batas sa pagkain. Ang pader sa pagitan ng Hudyo at Hentil ay nanatiling matatag sa kanyang isipan, isang balakid na tila hindi kayang gibain kahit ng salita ng Diyos. Ang pagbabago ay dumating hindi sa isang silid-aralan ng teolohiya, kundi sa isang tahimik na bubong sa lungsod ng Jope. Habang si Pedro ay nananalangin sa katanghalian, siya ay nakaranas ng isang pangitain, isang malaking piraso ng tela na parang isang kumot ang ibinaba mula sa langit na hawak sa apat na sulok nito. Sa loob nito ay ang lahat ng uri ng hayop, mga may apat na paa, mga gumagapang sa lupa, at mga ibon sa himpapawid. Ito ay isang gumagalaw na koleksyon ng lahat ng bagay na ipinagbabawal at itinuturing na kasuklam-suklam sa ilalim ng batas ni Moises. Para sa isang taong pinalaki sa kabanalan, ang tanawin ay nakakagambala at nakakasuka. At pagkatapos ay dumating ang isang tinig mula sa langit, isang utos na sumalungat sa lahat ng bagay na itinuro sa kanya. Bumangon ka, Pedro, pumatay ka at kumain. Ang pagkabigla ni Pedro ay agaran at ang kanyang pagtanggi ay matatag. Hindi maaari, Panginoon, sigaw niya, sapagkat kailanman ay hindi ako kumain ng anumang bagay na karaniwan o marumi. Ang kanyang buong pagkatao, ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang tapat na Hudyo, ay nagrebelde laban sa utos na iyon. Ang kanyang pananampalataya ay sinusubok, na pinipilit siyang pumili sa pagitan ng tradisyon na kanyang kinagisnan at ng direktang tinig ng kanyang Diyos. Ngunit ang pangitain ay hindi isang beses lamang nangyari. Tatlong beses na inulit ang utos at tatlong beses na tumanggi si Pedro. At sa bawat pagkakataon, ang tinig ay sumasagot ng may banal na pagtitiyaga. Ang nilinis ng Diyos ay huwag mong ituring na marumi.
Habang si Pedro ay naguguluhan, sinusubukang unawain ang misteryo ng nakakagambalang karanasang ito, ang tunay na kahulugan ay nagsimulang magliwanag. Hindi ito tungkol sa pagkain. Ang mga hayop sa kumot ay kumakatawan sa isang bagay na mas malaki, ang mga bansa ng mundo, ang mga hentil na itinuring na marumi sa loob ng maraming siglo. Habang ang kumot ay muling itinaas sa langit, naramdaman ni Pedro ang pagyanig sa pundasyon ng kanyang mundo. Ang Diyos ay hindi lamang nagdedeklara na malinis ang pagkain, ipinapahayag niya na malinis na ang mga tao. Ang pader ng paghihiwalay, na maingat na itinayo ng batas at tradisyon, ay ginigiba mismo ng Diyos. Ang pakikibaka ay hindi na nasa kanyang tiyan, kundi nasa kanyang kaluluwa. Habang hinaharap niya ang isang katotohanan na mas malawak at mas mapagpala kaysa sa kanyang inaakala, ang tunay na larangan ng digmaan ay hindi kailanman nasa kusina o sa hapagkainan. Ito ay palaging nasa hindi nakikitang mundo. Ang mga batas sa pagkain, na orihinal na ibinigay bilang tanda ng paghihiwalay para sa kabanalan, ay binaluktot sa paglipas ng panahon. Naging mga sandata ang mga ito sa kamay ng mga espiritual na kapangyarihan na naghahangad na ilagay ang sangkatauhan sa ilalim ng pagkaalipin sa legalismo at paghatol. Ang bawat pag-aalala sa panlabas na kadalisayan ay isang pagkakataon upang ilayo ang atensyon mula sa tunay na sakit ng sangkatauhan, ang kasalanan na naninirahan sa puso. Ito ang pinakamataas na espiritual na salungatan, ang pagtotoo sa pagitan ng biyaya at ng batas. Dumating si Apostol Pablo, isang Pariseo ng mga Pariseo, na dating humihinga ng mga banta laban sa mga tagasunod ni Kristo. Ngayon, bilang isang apostol na isinugo sa mga Hentil, naging pangunahing teologo siya ng kalayaan. Sa kanyang mga sulat sa mga simbahan sa Roma, Korinto at Galacia, hinubad niya ang espiritual na baluti ng kaaway. Idineklara niya ng may matapang na autoridad, "Nalalaman ko at lubos akong naniniwala sa Panginoong Hesus, na walang anumang bagay na marumi sa kanyang sarili." Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang opinyon sa teolohiya. Ito ay isang deklarasyon ng digmaan laban sa mga doktrina ng mga demonyo na magbabalik sa mga mananampalataya sa pagkaalipin. Isipin mo ang matinding presyon na nararamdaman ng mga bagong mananampalataya sa Korinto o Roma. Sila ay napapaligiran ng kulturang pagano, ngunit sa loob ng simbahan, may mga guro mula sa Judea na iginigiit na upang maging isang tunay na Kristiyano, kailangan pa rin nilang sundin ang mga batas ni Moises, kabilang ang pagtutuli at ang mga pagbabawal sa pagkain. Ito ay isang labanan para sa kaluluwa ng Ebanghelyo. Ito ba ay kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo lamang o pananampalataya kay Kristo kasama ang mga gawa ng batas? Si Pablo ay tumayo ng matatag na sinasabing ang pagbabalik sa batas ay pagtalikod kay Kristo. Ang desisyon ay hindi na maibabalik. Ang pagpili na kumain o hindi kumain ay naging isang panlabas na simbolo ng isang panloob na katotohanan.
Kanino ka nagtitiwala para sa iyong katwiran? Sa iyong sariling kakayahang sumunod sa mga alituntunin o sa natapos na gawain ni Hesus sa krus? Para kay Pablo, ang sino mang nagtuturo na ang kaligtasan ay depende sa pagkain ay nagpapataw ng isang pamatok na hindi kayang pasanin. Ang mga ito ay mga huwad na kapatid na pumasok upang maniktik sa kalayaan na mayroon ang mga mananampalataya kay Kristo, na may layuning ibalik sila sa pagkaalipin. Ito ang rurok ng salungatan, isang espiritual na paghaharap na nagaganap sa bawat hapagkainan at sa bawat puso. Ang tanong ng karne ng baboy ay hindi na tungkol sa kalusugan o tradisyon. Ito ay naging sagisag ng isang mas malalim na tanong. Ikaw ba ay isang alipin ng batas o isang anak na pinalaya ng biyaya? Ang sagot sa tanong na iyon ay tutukuyin hindi lamang ang iyong hapunan, kundi ang iyong walang hanggang patutunguhan. Ang pagbagsak ng mga pader ng batas ay hindi nagresulta sa kapayapaan, kundi sa isang bagong uri ng salungatan sa loob mismo ng simbahan. Ang kalayaan, kapag hindi naiintindihan, ay maaaring maging kasing mapanira ng legalismo. Ang mga unang komunidad ng mga Kristiyano ay isang magkakahalong grupo, mga Hudyo na pinalaki sa ilalim ng bigat ng batas ni Moises at mga Hentil na kalalaya pa lamang mula sa isang buhay na nababad sa paganismo. Ang pagkain na dating naghihiwalay sa kanila sa mundo ay ngayon ay nagbabantang paghiwalayin sila sa isa't isa. Ito ang agarang bunga ng rebolusyon ng biyaya. Paano mamuhay ng magkasama sa kalayaan? Si Apostol Pablo, na siyang kampiyon ng kalayaan, ay siya ring nagbigay ng pinakamalinaw na gabay sa mga kahihinatnan nito. Sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, ipinakilala niya ang konsepto ng malakas at mahina sa pananampalataya. Ang malakas ay yaong lubos na nauunawaan ang kanilang kalayaan kay Kristo. Alam nilang walang pagkain ang likas na marumi. Ang mahina sa kabilang banda ay yaong ang budhi ay hindi pa ganap na napalaya mula sa mga dating batas at naniniwala pa rin silang ang pagkain ng ilang pagkain ay isang kasalanan. Isipin ang isang hapunan sa isang bahay-simbahan sa Roma. Sa isang dulo ng mesa, isang mananampalatayang hentil ang masayang kumakain ng inihaw na baboy na nagpapasalamat sa Diyos para sa kanyang kalayaan. Sa kabilang dulo, isang mananampalatayang Hudyo ang nanonood na may pangingilabot. Ang kanyang budhi ay nasusugatan sa bawat kagat na nakikita niya. Ang problema ay hindi na ang pagkain mismo, kundi ang epekto ng kalayaan ng isang tao sa pananampalataya ng isa pa. Ang pag-ibig, hindi ang kaalaman, ang dapat na maging gabay. Dito inilatag ni Pablo ang isang mas mataas na prinsipyo, isang batas ng pag-ibig na nagpapabago sa kalayaan. Mas mabuti na huwag kumain ng karne o uminom ng alak o gumawa ng anumang bagay na magiging dahilan ng pagkakatisod ng iyong kapatid, isinulat niya. Ang kalayaan kay Kristo ay hindi isang lisensya upang gawin ang anumang nais mo, lalo na kung ito ay makakasakit sa isang taong pinatay din ni Kristo. Ito ay isang radikal na tawag sa pagsasakripisyo sa sarili.
Ang pagpiling limitahan ang iyong sariling kalayaan para sa kapakanan ng pagbuo ng pananampalataya ng iba. Kaya ang tunay na bunga ng pagbagsak ng mga batas sa pagkain ay hindi isang walang katapusang kapistahan, kundi isang mas malalim na responsibilidad. Ang tanong ay nagbago mula sa ano ang maaari kong kainin, patungo sa paano makapagpaparangal sa Diyos at makapagpapatibay sa aking kapwa ang aking pagkain? Ang pagkasira na binabalaan ni Pablo ay hindi pisikal, kundi espiritual, ang pagkasira ng pananampalataya ng isang tao. At ang kanyang pangwakas na babala ay umaalingawngaw sa mga siglo. Huwag hayaan ang isang bagay na kasing liit ng pagkain na sirain ang napakahalagang gawa ng Diyos. Ang paglutas sa isyu ng mga batas sa pagkain ay hindi lamang isang pagbabago sa patakaran ng simbahan. Ito ay ang katuparan ng isang malalim na propesya at isang sulyap sa hinaharap na eskatolohikal. Sa Lumang Tipan, hinulaan ng Propeta Isaias ang isang panahon kung kailan ang Diyos ay maghahanda ng isang piging para sa lahat ng mga bansa sa kanyang banal na bundok. Isang piging ng mga masaganang pagkain, isang piging ng mga luma at piling alak. Ang pangitaing ito ay tungkol sa isang panahon ng ganap na pagpapanumbalik, kung saan ang lahat ng mga hadlang sa pagitan ng mga tao, kasama na ang mga ritual na naghihiwalay sa kanila, ay aalisin. Ang ministeryo ni Hesus at sa kalaunan ay ang pangitain ni Pedro ay ang pagsisimula ng katuparan ng propesyang ito. Nang ideklara ni Hesus na malinis ang lahat ng pagkain, hindi lamang niya tinapos ang isang lumang kautusan, binuksan niya ang pinto sa piging ng Mesyas para sa buong mundo. Ang mga Hentil na dating itinuturing na marumi ay inaanyayahan na ngayon sa hapagkainan ng Panginoon, hindi bilang mga panauhin sa pangalawang klase, kundi bilang mga kapwa tagapagmana. Ang pagkilos ng pagkain ng sama-sama Hudyo at Hentil ay naging isang makapangyarihang buhay na simbolo ng bagong tipan na pinasinayaan sa dugo ni Kristo. Ang pagtuturo ni Apostol Pablo ay nagpapalawak pa sa pananaw na ito sa hinaharap kapag nagbabala siya laban sa mga doktrina ng mga demonyo sa kanyang sulat kay Timoteo, partikular niyang tinutukoy ang mga nagbabawal sa pag-aasawa at nag-uutos na umiwas sa ilang pagkain na nilikha ng Diyos upang tanggapin ng may pasasalamat. Para kay Pablo, ang pagtanggi sa mabubuting kaloob ng Diyos sa paglikha ay hindi isang tanda ng kabanalan, kundi isang tanda ng pagtalikod sa mga huling araw. Ito ay isang pagtanggi sa kabutihan ng mismong Diyos, isang espiritual na pagkabulag na hindi nakikilala ang kamay ng lumikha sa kanyang nilikha. Kaya, ang kalayaan sa pagkain ay isang walang hanggang aral na nakatali sa plano ng Diyos para sa kasaysayan. Nagsisimula ito sa paglikha, kung saan idineklara ng Diyos na ang lahat ay napakabuti.
Dumadaan ito sa batas ni Moises, kung saan ang ilang pagkain ay pansamantalang itinabi bilang simbolo ng pagiging hiwalay. Natatagpuan nito ang katuparan kay Kristo, na nagdedeklara na malinis ang lahat at ginigiba ang naghahating pader. At ito ay tumuturo sa bagong langit at bagong lupa, kung saan ang lahat ng mga hinirang mula sa bawat tribo at wika ay magsasalo-salo sa huling hapunan ng Kordero. Ang pag-unawa dito ay nagbabago sa bawat pagkain na ating kinakain. Hindi na ito isang bagay ng mga alituntunin at regulasyon, kundi isang pagkakataon para sa pasasalamat at pagsamba. Bawat pagpapala sa pagkain ay isang maliit na pag-eko ng propesya ni Isaias, isang pagkilala na tayo ay nabubuhay sa panahon ng biyaya, na malayang nakikibahagi sa kasaganaan ng Diyos. At ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating tunay na pag-asa ay hindi sa pagiging perpekto ng ating mga dieta, kundi sa pangako ng isang piging na darating, kung saan tayo ay uupo kasama ang ating tagapagligtas, na ganap na malinis magpakailanman. Sa huli, ang paglalakbay mula sa mahigpit na pagbabawal sa karne ng baboy hanggang sa kalayaan kay Kristo ay higit pa sa isang debate sa pagkain. Ito ay isang kwento tungkol sa puso ng Diyos. Ito ay nagpapakita ng isang tagapagligtas na handang sirain ang mga siglo ng tradisyon upang maabot ang mga nawawala, na handang ituring na marumi ang kanyang sarili upang maging malinis tayo. Ang kwento ay hindi nagtatapos sa isang listahan ng kung ano ang maaari at hindi maaaring kainin. Ito ay nagtatapos sa paanyaya na maupo sa isang hapagkainan kung saan ang tanging kinakailangan para makapasok ay pananampalataya, at ang pangunahing pagkain ay ang biyaya. Ang mga tanong na ito ay umaalingawngaw pa rin ngayon sa ating mga simbahan at sa ating mga puso. Madalas pa rin nating hinuhusgahan ang isa't isa batay sa mga panlabas na bagay, mga estilo ng pagsamba, mga pamantayan sa pananamit, mga personal na paniniwala sa mga bagay na hindi mahalaga sa kaligtasan. Nahuhulog tayo sa parehong bitag ng mga Pariseo na nakatuon sa paglilinis ng labas ng tasa habang ang ating mga puso ay nananatiling puno ng pagmamataas at paghatol. Nakakalimutan natin ang mas mataas na batas na itinuro ni Pablo, ang batas ng pag-ibig na nagpapahalaga sa pananampalataya ng isang kapatid ng higit sa ating sariling kalayaan. Ang katotohanan ng Ebanghelyo ay parehong nagpapalaya at nakakagambala. Nagpapalaya ito sa atin mula sa pamatok ng legalismo, mula sa takot na hindi tayo sapat na mabuti, at mula sa pangangailangang kumita ng ating daan patungo sa pabor ng Diyos. Ngunit nakakagambala rin ito dahil inaalis nito sa atin ang lahat ng batayan para sa pagmamataas. Kung ang lahat ng pagkain ay malinis at ang lahat ng tao ay maaaring maging malinis sa pamamagitan ni Kristo, kung gayon wala tayong maipagmamalaki. Ang tanging magagawa natin ay lumapit sa krus ng may walang laman na mga kamay, na nagpapasalamat sa isang kaligtasan na hindi natin kailanman kayang makamit.
Kaya, sa susunod na haharap ka sa isang pagpipilian sa pagkain o sa anumang pagpipilian kung saan nag-aaway ang iyong kalayaan at ang konsensya ng iba, alalahanin ang kwentong ito. Huwag mong tanungin, ano ang ipinapahintulot sa akin? Sa halip, itanong mo, ano ang pinakamahusay na magpaparangal sa Diyos at magpapatibay sa aking kapwa? Ang tunay na Kristiyanong pagkamaygulang ay hindi natatagpuan sa kaalaman kung ano ang maaari mong gawin, kundi sa karunungan na malaman kung ano ang dapat mong gawin dahil sa pag-ibig. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-comment ka kung ano ang pinakanagmarka sa iyo. At sabihin mo sa akin, anong kuryusidad sa Bibliya ang gusto mong makita sa susunod na video? Mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Marami pa tayong mga nakatagong katotohanan na kailangang ibunyag.